<laughs> tao! Hindi! Bagay! Hindi! Ayaw! Hindi! Bagay nga eh. Ah, tatay ang tao! Hindi! Ah, pwede! Pwede! Sa ng bahay! Ah, hindi! Pwede! Wala! Hindi! Hindi ng tao! <laughs> Lapit Hintay. na! Sinusuot? Hindi!

nagagamit ng tao, no? Hindi. Hmm. Cellphone? Hindi. Hindi. Hello? Hindi. Hindi. Iwapo ni kayo. Pakain ba tao? Pakain ba tao? Ayok ba tao? Hindi. Ayok ba tao? Kinakain mo to? Hindi. Pwede. Toothbrush. Hindi. Toothbrush. Hindi. Toothbrush. Hindi. Toothbrush. Hindi. Hindi. Sabon. Hindi. Hindi. Hindi rin ginagamit ng tao. Grip. Mm. Ah, pwede, pwede. Pante. Hindi. Hindi. Ayo. <laughs> Cinturan. Ini PD. Ini enggak eh. Orang apa ide? Aku mau eh gua intin dia. Oh. oh. Di. Ah, di. di nak hula eh. Yeah. Ah. Halo. Ini kira kami kan tahu. PD. PD. Ini kira kami Ah. oh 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 Okay, you know? okay, eh okay. uh, yeah, anyway. right. 'to na bagay. Hindi. bahay? Oo. Eh, didid. Hindi. Grabe 'yung lalaban ng tao. Oo. Hindi. Niloko ko lang niya ni kuya. ko lang Ay, totoo 'yung ng tao. Oo. Pede. Bagay. Ginagamit ng tao? Oo. Pede. Pede. Oo,

<laughs> toka buti susik <laughs> <laughs> nde kategoritur kategori De. ka kasi ah, motor oo cam sambut sa bahaay prede oo ini